Reels yung sa YouTube.
Opo, Opo, magkakaiba po yan.
Basta sa TikTok.
Pero sa TikTok, hindi po ako sumisweldo. Ayaw tanggapin ni TikTok yung ano ko eh, content ko eh.
Yung ganyan. Ay,
Opo. Kasi siguro hindi po ako naka-gloves.
pero yung mga hubad, labas pukpok.
Oo.
Yun, natanggap.
Sakit po, sorry po.
Kahit manigarilyo ka para hindi ka umaray.
Hindi ako naaray, hindi nga ako nasasaktan sa kanya.
<chuckles>
Kaya babalik tayo rito every month.
<laughs>
Diyan lang tayo sa kalam.
Baka mamaya sa kotse, sasabihin ko naman.
Hindi oh.
Ay.
Nakita mo naman tayo pag nilinisan mo. Sa iyo ko papatunayan mamaya. Ang gaan ng kamay niya. Hindi na,
Hindi, matagal na talaga ito, may isang buwan.
ay oo.
Sakit eh.
Ay yung pa, lalo na sa'yo, pag mahigit isang buwan, kung makaaray kay inam.
Ay, naku.
Eh, ramdam ko na kasi parang may nabaon. Kukuot sa parang namamaga.
Ah, ang kapit ah. <chuckles> Tigas.
Balikan mo, narinig ko yun sa'yo. <laughs>
<laughs> Ang galing ni ate. Thank you, ate.
Talagang mga ano mo ako, oo. Babalikan kita.
Thank you, te.
<laughs>
Kasi minsan po, kaya nga pa ako nagsasalita ng gano'n. May iba kasing customer na alam, ang kala nila, hindi mo na babalikan.
Oo.
Kaya,
Ah, yung pinanood ko sa'yo ng isang araw, may nag-comment na lalaki, na vlogger din siya, ano rin siya.
Opo.
May sumagot na isang ano mo, bakit ang galing, sabi, ang galing-galing mo naman, sabi niya, nung babae, sumagot yung lalaki. Ah, unang nag-comment yata yung lalaki, sabi niya, ano magaling dyan?
Opo.
Hindi nga niya marunong magtanggal ng dry skin at saka ng ingrown.
Ay, opo, nabasa ko din yun.
Nabasa mo yun?
Opo.
Magko-comment sana ako. Naku, eh, sabi ko, naku, ano lang yan.
Nagpapapansin lang.
Nagpapakuha lang to ng atensyon. Sabi ko, hindi na.
Opo. Sabi nga niya eh, o bakit mo binasa?
O, kainin mo.
Sabi pa, bakit mo binasa? Gumanon pa siya eh.
O, tsaka hindi, sabi doon sa nag-comment, gusto mo, kainin mo. <laughs>
Kaya doon ko na ano din na, ay hindi, papapansin lang to.
Kaya hindi na ako hindi man natin ako mahilig pala comment sa ganyan.
At alam niyo po, pag mga ganyan nang babash na yan.
Nagpahanap lang niya parang si ano yan, si Rendon.
Oo.
Naghahanap ng views tsaka ng
Hakot, ano yun, follower.
para puntahan mo yung kanyang ano, alamin mo kung anong pagkatao niya.
Kaka. Opo.
Puntahan mo yung channel niya. Pag binuse mo nga naman yung kanyang mga ano, di ka another ano naman income niya yon.
Oo, babalikan ko din.
Sabi niya, Mr. Ko, yung pag daw maraming views, dun daw maano yan. May mga niluluto ko.
Ah, nagluluto po.
Oo, nagluluto ako. Ay, hindi ko naman alam ang, hindi rin ako marunong. Bumili na nga ako ng pang-anuhan ng cellphone. Kasi pwede naman daw akong hindi magsalita.
Opo. Basta i-type nyo lang din yung mga ingredients nyo, mga gano'n.
Oo.
Pero parang mas mahirap po yun.
Yung nag-e-edit, no?
Yung lalo na yung hindi ka magsasalita.
Tsaka yung
Oh, di ba?
arte.
<laughs>
52 na ako, mag-53. Ngayon ako nakaranas ng ganyan linis.
Hala.
Ano ang mahirap?
Oo.
Yung nagbo-voice over o yung
Yung
Mas mahirap daw yung voice over.
mas mahirap yun.
Oo, kasi minsan nautal-utal ka doon eh.
Kasi Ilocana ako. Di minsan di ko alam, nauutal na ako sa <laughs> Okay, ang tigas-tigas na ng pronunciation ko eh.
Kasi si Kuya malikot. Kaya nasusugatan.
Laki nito. Hindi natanggal ito. Ano?
Alam ko namang hindi natatanggal. Ramdam ko kasi.
Ay! Ay!
Init din.
Mama, pera ako, pera ako ng pera.
Ano? Wala akong pela dito.
Bibili ako ng merienda eh.
Maaga pa ah.
Anong merienda bibilihin mo?
Mama, ako.
Doon kay lola mo. Sabi ko sa'yo kuya eh, mainit eh. Yun, lumabas na. Yun. Ay. Ayaw niya talaga. Diyan na nga lang yan, char. <laughs> Joke lang. Joke lang. Nandito na to sa bungad. Mas medyo masakit-sakit po. Kasi kuko to eh. Yan. Nararamdaman ko nasasaktan kayo. Kaya,
Hindi naman, ano, sanay na nga ako mga ginaganyan lagi ko. Pero hindi ko nararamdaman yung pain.
yung sobrang sakit.
Oo. Matiisin kasi ako sa sakit eh.
Ang lalim nito hanggang dito.
Wow.
Opo.
Tsaka pakiramdam ko, ang taba-taba ng daliri ko, ang tataba ng mga ano ko, kasi ayan, ganyan, oo.
Ayun, tignan niyo.
Kaya sabi ko nga, naku, hindi ko.
Yan oh. Eh, ako pa naman eh, hindi gaanong maano sa sundot pa ilalim. Tsaka lang naman ako nanunundot pa ilalim kasi pag tinatanggal ko yung dry skin. Ano.
Ano ako sa'yo eh.
Putol pa.
Putol pa. Ayun pa, yung ano, may nag-comment pa, yung putol-putol naman.
Hindi kasi nila alam yung technique ng paglilinis ko eh. Kaya ganun sila mag-comment. Dumugo na. Ang lalim talaga, te.
Oo. Oo, sige, okay lang.
Kaya tiisin mo ha.
Wala nga ako nararamdaman sakit man, oh.
Nanginginig na nga yung kamay kong manundot kasi namumwersa na. Ayan oh. Kung hindi lang to naputol, laki, laki sana nito.
Ah, sarap.
Diba? Ano?
Oh, wala.
<laughs> Kasi ang lalim talaga.
Ba't lumalalim yan kakuko?
Ikakasundot po ito.
Kasusundot nila, no?
Opo. Meron pa po ha, konti na lang. Dry skin naman itong sinusundot ko na.
Sarap eh. Oh.
Meron pa po. Balikan ko.
Yung asawa mo taga Calamba at taga Cabuyao.
Eh, Mindanao po siya.
Ah, Mindanao naman.
Dito
Ada, sa kayo nagkakilala?
sa amin.
Sa Pangasinan.
Opo.
Ay, ba't naman kayo napunta sa Laguna?
Ah, gawa po ng duty niya dyan sa may Nestle po.
Saan?
Nestle.
Ba, ayos pala sa Nestle.
Dati yun.
Ah, dati yun.
Bakit po, pag sinabi po bang Nestle, ibig sabihin malaki ng sahod?
Ay, hindi. Ang mga nagtatrabaho doon, malaki sahod. Hindi ko lang alam ang hindi.
No. Hindi po.
Kasi yung pinsan ko dyan din dati eh.
Kung hindi po naglipat ang asawa ko, Parang naiwan doon sa ilalim eh. Naarawan na po ba kayo?
Hindi, hindi. Pero minsan duguan na rin eh. Kaya lang manipis naman daw talaga yung tagiliran niyan. Malalim din tsaka manipis na.
Laging nasusundot ang lalim eh. May nagalit nga pong nag-comment nga na nagalit. Bakit ko daw laging sinisiraan yung mga naglilinis sa mga customer? Sabi ko sa sarili ko, hindi ko naman sinisiraan, sinasabi ko lang naman talaga yung totoo. Hindi ko naman,
Tsaka wala ka namang binanggit na pangalan.
anak ko,
Pahinga po konti, sabi ni ma, nanabing nabinggan ko sa milk yun na iba ng malaki. Yun na bilak ko pala na ko.
ano yung hinihiram mo?
Yung wine ng, yun ang wine, yun na kes, yun na kanto, yun ni binili ni Blalo ng milk wine.
Nako, bawal yun, di ba? Hindi yun.
Si Lola daw eh.
Wag, hindi pwedeng kumuha ng gunting si Bibi kasi matutusok yung tummy mo.
Sabi ni Nana Bing daw eh.
Hindi pwede, anak.
Binigyan ko siya.
Hindi pwedeng kumuha ng gunting ang bata, ha?
<laughs> Sa lola.
Baka mamaya biglang matisod eh.
Oo nga, tsaka natakbo.
Ayoko naman po. Mahirap na. Babalikan ko ulit yan. At konti na lang.
Okay.
Ay, paborito ko kasi yan. <laughs> Paborito ko po yun eh.
Yung dry skin.
<laughs> Opo, yung magtanggal. Ewan ko ba? Paborito ko yan, te.
Sabi mo nga, eh, experience ka lang, hindi ka naman nag-aaral. Eh.
Na, 10 piso lang singil ko nun dati.
Oo.
Mga tito-tito ko pa. Pambiling sabon. Panlaba po. Kasi mahirap ang buhay namin nun.
Sa Pangasinan.
Ay, opo. Grabe talaga. Buti nga nung nag-asawa ko, eh, medyo guminaginhawa ang buhay ko eh.
Nasaan ang mga magulang mo?
Ah, andun.
Pangasinan.
Opo. Ibig kong sabihin po, yung kung ikukumpara ko yung buhay ko nung dalaga ko at nung nag-asawa ko, masasabi kong mas masarap yung buhay kong nag-asawa. Pero
Siyempre, na-discover mo na yung talent mo eh. Nakakaroon ka na ng...
wala pa to tunte. Hindi ko pa to inano. 8 years pa lang po akong naglilinis ng kuko.
Pero yung pag-vlog mo,
Ah, nitong buwan lang yung, ay nitong taon lang to.
oh, okay.
Ah, sorry po.
Hindi, hindi. Sabi, oh.
April.
Di, pag nakasweldo ka ng pag-ibig, mapayos mo yung pataasan mo yung bahay mo.
Kaya nga po eh. Kasi,
Kasi inuhulugan nyo pa ito sa Pag-ibig.
opo.
25 years.
Opo. Para sabi ko nga sa asawa ko,
Bayaran nyo na.
hindi po, wala po sa plano yung magbabay. Okay lang yung mag-monthly-monthly. Kasi sabi ko,
Ah, oo nga. Mga anak mo.
hindi po kasi na, sa totoo lang yun po yung naisip ko para sa mga customer. Gawa ng nahiya.
Dati ko ano yun, kasi ano yun eh, nagpa-parlor yun, yung nagmamassage, nagmamasahe sa akin, marunong din siya maglinis. Pero namamaga rin ang paa ko sa kanya. Kasi hindi nga niya makunat ang balat. Pero meron naman siyang gamot na ginagawa na inilalagay niya.
Baka yun yung may antibiotic.
Hindi ko alam. Sige, may marami.
Sakit po ha.
Sige.
Wait lang, te. Dumugo na. Damdam niyo po yung matigas.
Oo. Pero hindi ako nasasaktan.
Lo, dugo na nga eh.
Hindi nga.
Grabe talaga.
Hindi kita niloloko, hindi ako nasasaktan.
Mataas po yung pain tolerance nyo.
Yan. Yun. So, gagawin namin every month na lang para
Oh. Pero pag wala pa kayo naramdaman, pwedeng munang di kayo pumunta. <laughs> Sabi ganun.
okay.
Mas maigi po yung, mas masarap po maglinis at magpalinis nang may nararamdamang masakit.
Okay. Ako na lang maglalagay ng okay.
Pero magtanggal kayo ng cutics po ha. Huwag niyong bababarin yung kuko niyo ha.
Oo. Ako na lang maglalagay ng toothpick.
Dry skin pa po. Konti na lang.
Papalagyan ko na lang pala sa kapitbahay namin. Hindi pala ako marunong talaga.
Ganito yung taga Quezon yung kuko niya eh. Napaka, yung pangalan nito, pag ganun.
Paano?
Ganito po, ayan.
Palalim. Pero pag nahalagaan mo yan, mababago yan.
Depende pa rin po. Sakit po ano?
Hindi. Ah, ibig sabihin, magagamay mo na, ano.
Ay, opo. Tsaka hindi na yan ganun kalalim.
Mm.
Ito kasi ay sinobrahan lang yung sundot. Sinobrahan yung cut sa gilid.
Mm.
Tapos siging sundot. Kaya ganyan kalalim. Sorry po. Hindi ko to.
Hindi po masakit?
Hindi.
Yan.
Para, alam mo, mararamdaman mo nasasaktan ako, gumagalaw pa ako. Yung parang namimit, yung nagugulat, gano'n.
Opo.
Ganon ako pag nasasaktan ako.
Ito na, last na talaga to.
Yan, ako na nga eh. Wow. Yun lang yan. <laughs> Ako sa mga pinapag sa'yo, yung malalaking mga bala.
Meron yung...
Malalaking kukong lumulubog.
Oh, ganun.
Pero hindi tayo naninira.
Ay, opo.
Eh yun, talagang literal bisa naninira siya. Bisa nagpaparinig siya sa FB na wala akong pakialam.
Okay.
Ganun siya.
Hmm.
Pero magaling din siya maglinis. Tsaka yung Pablo Salon. Yun, magaling din yung mga manicurista na nun eh.